Unsay lami? Asay lami? Ako kana ang strawberry. Sagutin mo ako.
Sarap to. Masarap.
Ay, masarap. Hello guys, good morning. So, kagigising ko lang, guys, no. So, halata naman na nagkayamukat pa ang atong ang naong. So, namalat pa gani na tong naong diyaw na unsa na natong naong, mura na nagikulatan ni Batman. So, by the way guys, so it's Valentine's Day today. So, wala man ko'y regalo sa akong bana oy, kay wala man ko'y kwarta, wala ko'y trabaho. So ako na lang maghuwat kung unsa ang iyang i-gift na karon ako. Murag tahimik man, murag wala jud siya. Wala siya gift ron kay na busy siya sa iyahang trabaho didto. So karon guys, kay gusto sad ko nga muhatag sa ako ang bana, no, nya. Dili pud ingon nga mahal or mga something na mga pricey ba, kay wala man ko'y trabaho. Naa ra man ko sa balay. Nya unsa may ko gihatag, wa man ko'y kwarta, di ba? So ingon ko nga mag-order na lang kay kog kanang prutas sa Grab. So gamay ra na siya kay mahal kay strawberry. So strawberry akong gi-order, no. So ayun yung in-order ko para sa kanya mamaya. So hintayin natin kasi papunta na dito yung Grab, tapos ibibigay natin sa kanya. Para nasa tay effort konti, no. <laughs> Paita man ay prutas ra man sad ay, pero galing man jud na sa akong dughan ba. <laughs> Galing sa dughan. <laughs> Galing sa puso ba? <laughs> Wow. <laughs> So, hintayin natin Grab, guys. So, while waiting our order guys, kay ako sa ning i-flex ang mga hinatag sa akoang mga anak. So, mao ni hinatag sa akoang anak na gift man siguro ni card. <laughs> Yung papel, ayan, papel yan. So, di ko alam bakit naputol yung heart niya. So, ayan, Happy Valentine's Day daw. Ayan, yung anak ko na pangalawa. Tapos, yung sa panganay ko naman, ito yung binigay niya. Ayan. Yung bulaklak na fake. <laughs> May anak panahon na ning mga anak ka manghatag. So, kani ako anak ka lalaki, ayan. Sabay daw sila nipalit og kanang bulaklak sa school. Tapos, bumili daw siya ng bulaklak. Ito. Binigay man sa teacher niya. Eh, hindi man ako binigyan ng bulaklak. Doon man sa teacher binigay.
Buhay yun eh, yung binigay ko.
Uy, buhay pa. <laughs> Ano, buhay yung binigay mo? <laughs> Ay, wala naman ako, hindi niya ako binigyan ng bulaklak na buhay. Tapos binigay niya sa teacher niya. Ay, nako, mas mahal pa niya yung teacher niya kaysa akin. So guys, andito na ang ating order from Grab. Hello, kuya.
Ano, ma'am?
Kareen po.
Fruit, ma'am, no?
Yes po.
Thank you.
Thank you po.
So guys, ibibigay na natin. Unsa naman itong naong, uy. Oh, pwes na pwes ako kasi nasa labas ako, guys. So, ito na yung strawberry na ating ibibigay sa ating asawa. So, ito ang aking asawa.
Ano yan?
Happy Valentine's Day.
Ano, strawberry?
Yes! Wala kasamang case naman yan, darling.
Gold gusto ko eh. Gold gusto ko eh.
Darling, <laughs> Wala tayong pera.
Gold, gold gusto ko.
Diyan na lang ta sa ano. <laughs> May libreng case yun, ah. <laughs> May libreng case yun. So, tikman mo muna isang piraso, darling. Dali.
Saan mo ito nabili?
Siyempre, galing din sa aking puso. <laughs> Taro nga.
Akin lang to ha.
Dali na, kainin mo. Ayan. Kinsay lami, ako o kana ah. Uy, hindi yan sa'yo na. Kay papa mo yan. Oh. Unsay lami? Asay lami, ako o kana ang strawberry. Sagutin mo ako.
Sarap to. Masarap.
Ay, masarap pa pala yung
Ang sarap nga.
Hala, hala. Tanawa na ay nangahayo, oy. Hala ka man, para man nasa ko ang bana, oy. Hala, unsa man ning anak pod, oy. Kay papa mo lang yan. Hala ka man. Oy,
Ang tamis.
Galing Korea yan, guy. Gang.